Na naman kami.
Wala yan, nanay. Ano kaya sabi, hindi ka na kailangan sabihan eh. Yan. Nanay, salamat sa pagpunta ninyo.
Okay.
Ba't na ako dinalaw?
Eh, namiss.
Sila nanay, ito laging aktibo sa pagko-comment, sa pag-share. Lagi ko nababasa. Magandang umaga. Kaya doon pa lang masaya na ako. Masasabi sa kanila kay
Yan po yung nag-iisang nanay mo dito sa Maynila.
Oh, kasi ikaw laging wala eh.
Lagi lang akong wala.
Lagi, dapat ka laging aktibo, nanay. Pasensya na, wala ka tayong bigas, ha? Ay po. Ito, pambili ng Jollibee, yung pang McDo pa.
<laughs>
Basta pagdalangin niyo lang na sana ay lagi malakas.
Opo.
Tuloy ang ating hanap buhay para tuloy-tuloy ang ating pagtulong natin. Ang daming tao, sobra, hindi namin nakalain yun. Yan, salamat. O, sige na. Ano masasabi, nanay?
Nakita ko po yung isang araw po, nakita ko yung text niya sa akin. Sabi niya, "Kumusta ka, ate?"
Yan, kinukumusta po kayo, sinasagutan po kayo. Sige, Kagawad Sunny po, minsan nagre-reply, sinasabi, "Kumusta na po kayo?"
Opo.
Minsan ako naman po. Yan, salamat. Yan, ate, ano masasabi? Kumusta si tatay?
Nag-aantay pa rin po.
Oh, hanggang ngayon, nag-aantay pa rin. Oh, sige na, picture na tayo. Kaya sabi,